Ko eh.
Sarap yung spaghetti.
Inday.
Ano yan? Continue yan, day. O, yun pa rin.
Continue pa ang pagkain. Ayan, o.
Hello!
Sila, tuloy.
Nakikain kami, nakikain.
Kain lang kami, ah.
Nagkakain. Pinay everywhere.
Mga Pinay kami, mga Pinay. Well, asaan na yung ano, yung isang nakahalo sa atin dati, saan yon? Yung maitim. Nigra.
Mga pala.
Nigra. Saan yun? Yung nigra.
Tanya black pala.
Yung nigra dati.
Kasamahan nila ano eh.
Sino gumawa nito?
Kanin.
Masarap eh.
Daming kanin. Oh, daming kanin.
O sige, sige.
Galit kami sa kanin.
Malaki na kami.
Kanin na to eh.
Nag-diet daw ng kanin. Hindi ko di kanin.
Nagda-diet ang kanin, hindi rin naman nakadiet ito.
Pero,
Nga to. Sayang yung
pero gusto ko, gusto ako eh.
Ito, tuloy. <laughs>
Yung kiwa.
kain tayo.
Joy.
Karen, nakikibirthday ang ate mo. Malapit lang kami dito sa nanay ni Madam Nora.
<laughs>
Karen, halika dito.
Nakakasawa, no? Kasi masyadong
Wala. Pagbalot mo ako, wala kang babalutin, napakaraming tao.
Tapos ano, bulan na, kunin mo yung kaldero.
Oo, be, ang dami, be. Di ka kasi sumama.
Baka ka na ba? Walang tao, ayan, kunin mo.
<laughs> Walang tao, kunin mo.
Dali mo dito. Dahil, Christy, out na, out eh. Wa ka. O, dire, lagay dire, dire. Diyan, oh.
Can you give me a baso? Wa og sabaw.
Wala kasi mga, ano ba, wala sa ano eh.
Ah, binasic ano oh.
Oh, ganun, ganun na lang. Baka ba yan?
Hindi ko alam to, parang karog din.
Ah, ayoko. Masarap kasi malangsa. Karnero. Kain guys, kain.
Daming tao.
Sarap daw.
Ha?
Ako, kain talaga ako, bala.
Malapit dito kami sa mama ni Madam. Kasi ano,
Sarap ng isda.
Anong pangalan ng madam dito?
ano pangalan niya?
Walang.
Damagin kini Ate Rowena.
Kila Bernadette, kapatid yun ng ano ng alaga ko.
Kay Tagalog yun.
Ay, ng asawa ng alaga ko.
Oo.
Hindi ko na naman
Naman
May kanin na sila na, hindi.
Te! Ano pangalan ng
Anay, miya dyan. Day? Oo, anay mo.
Ay, talong. Lahat.
Daming alnain.
Lahat na dito, kung na yan. Hindi pa tayo pwede makiki, makikiparte sa.
Mariam, Mariam.
Maria, ano eh?
Anak pansit, oh.
Kilala mo? Ama niya? Naririnig ko yung pangalan ng Maria Maria.
Dahil mamaya ng sounds, dahil. I-off na natin mga hindi, kaya sounds na. Thank you, everyone.
Mano ito, walang sandok.
Day, oh.
Nakiki-birthday.
Pwede naman yan, day. Copyright, ah.